Chairman ng Alliance of uh, Concerned Teachers, Ginoong Vladimer Quetua. Makakasama ho natin, sir, live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Lourdes po ito. Good afternoon.
Hello, magandang hapon, Ma'am Lourdes, at sa ating uh, libo-libong tagapakinig, especially yung ating mga uh, guro at sa ating mga mag-aaral.
Mm-mm. Maraming salamat po. Ano po yung inyong mga plano ngayong uh, darating po na Oktubre, ang buwan ng mga guro? Meron po kaming narinig na kayo po ay magsasagawa po ng Teachers Walkout. Nationwide pa naman daw po ito.
Well, oo, tama yun, no? Kasi eh, isa ang uh, ating sektor na talagang uh, bugbog sarado ng mga kurakot, no?
Mm-mm.
Makikita naman natin yan sa sa mga Senate inquiry, sa mga pandinig, no? Na uh, ang mga magulang ng aming mga estudyante, imagine, dati bahala ang iniintindi, pero maririnig mo may mga substandard na mga gusali, no? Na mga paaralan, tapos uh, may makikita ka na mga pera sa mga table pero walang pera doon sa mga ano, no, sa pinaaral program o kaya uh, mga bonus sa mga teacher at saka napakababang sweldo.
Mm-mm. Okay. Ito pong uh, walkout ay sa buong Pilipinas, uh, Chairman?
Yes, opo, tama yun. Yung mga urban cities po, no?
Oh.
Pangunahin hindi siyempre dito sa National Capital Region, uh, sa Cebu at sa, sa Davao, saka sa uh, Baguio City, ay magkakaroon ng iba't ibang mga pagkilos ang mga uh, teachers, no?
Oh, oo.
Sa uh, katunayan ay ang uh, mga national leaders na ito ay uh, nagkaroon na ng mga uh, pagtitipon online at uh, sinang-ayunan talaga nila yung ating uh, uh, ating uh, suggestions.
Mm-mm.
At in fact, talagang uh, hinihingi na nila ito sa atin kasi ang mga estudyante na nag-ano pa nga kami, ang mga estudyante namin na nawawala na sa klase, nagwo-walk out na.
Mm-mm.
Uh, kami pa bang mga guro ang magpapaiwan, no? Kasi nga talaga namang damang-dama talaga din namin talaga yung corruption sa sektor ng edukasyon.
Uh, uh, pero may pasok po ang Oktubre tres, Chairman.
Well, tama po yun. Uh, kung sa public school po yan, uh, karamihan yung mga pang-umaga hanggang alauna lang po ang pasok niyan. Uh, talagang ano po yan, talagang uh, uh, wala naman po maapektuhan. Yung mga panghapon ay uh, gagawa na ng iba't ibang mga paraan.
Mm-mm.
In fact, nangyari naman po na yan nung uh, two thousand five, panahon po na G M A, talagang nag-walk out din ng mga uh, teacher kasi pinakikita talaga namin ito na sa totoo lang, may kaugnayan naman din talaga ito sa, sa sektor ng edukasyon.
Mm-mm.
Ibig sabihin, hindi ito simpleng uh, pag inalisan namin yung aming klase ay uh, pag-abandon na ito. No? May mga teacher talagang uh, liliban din sa mga klase, pero mas marami yung pang-umaga ang dadalo sa panghapon na pagtitipon na ito.
Mga ilan po ang mga gurong inaasahan po ninyong lalabas sa mga uh, klase or sa kanilang mga eskwelahan para po sa Nationwide Teachers Walkout?
Ah, sa aming uh, sa ulat ng N A A C uh, National Capital Region, kasi katatapos lang ng kanilang uh, All Leaders Meeting, Chapter President Meeting sa bawat uh, syudad, ay mukhang kaya namin lagpasan yung twenty na nineteen na bilang namin na kung saan ay five thousand. No? So more or less, this time ay five thousand to six thousand kasama ang mga magulang at estudyante dahil maraming na rin mga <laughs> magulang na nagagalit na rin talaga sa corruption na, na, na issue na ito. Imagine ay uh, nasa loob ng klase kahapon lamang maraming binaha dito sa Quezon City, kaya talagang tagos na tagos yung corruption, hindi na lamang sa sa teachers kundi sa mga magulang at estudyante rin.
Uh, sir, linawin ko lang, no? Ah, walang maapektuhang pasok ng mga mag-aaral sa October three.
Ay, yung mga pangumaga, karamihan wala naman na po kasi mga panghapon yan. Pero hindi namin mapipigil kung ang ibang mga teacher na sa panghapon ay uh, sasama rin.
Oo.
Ano? Uh, ibig sabihin, nasa kanilang uh, uh, pagtingin na yon, no? At uh, tingin namin ay uh, meron din naman talagang mga teachers na uh, ganon. Kasi kung sila naman ay absent, sila naman ay uh, babawasan ng, uh, ng ano, no, ng uh, absent, no?
Mm.
Pero tandaan natin, October three po ay nangi, meron naman talagang mga selebrasyon at paggunita sa mga eskwelahan. May mga ilang mga uh, school divisions ay pinapayagan naman ito katulad sa Maynila at Quezon City.
Mm.
Kaya uh, hindi naman ito ma-absent, no?
Mm, mm. Ay, hindi po magkakaroon ng problema yung Alliance of Concerned Teachers sa Department of Education or sa C H E D?
Ay, hindi naman po. As long as uh, kapag ang uh, ito naman ay hindi naman pag-abandona sa aming uh, tungkulin, sa katunayan, ito ay nasa bahagi ng aming sinumpaan na yung tinatawag na Teachers and Community.
Mm, mm. Opo.
Ibig sabihin, ito yung uh, pagpapraktika na ng aming uh, sinumpaang tungkulin na hindi lamang teacher o saka eskwelahan ang aming tinitingnan, kundi yung uh, kapakanan din ng komunidad.
Oo, aside po sa inyong isinisigaw na matinding korupsyon, ano pa ho ba yung mga isisigaw na mga guro sa October three? Chairman?
Ah, no, siyempre, yung kapangunahin, di siyempre, yung usapin ng kalagayan namin, overworked, underpaid, undersupported, na kung saan ay uh, maraming uh, teacher talaga ay kulang ang uh, kanilang mga classrooms, siksikan talaga yung mga bata, at makikita niyo naman yan sa EDCOM uh, to uh, ano, no, uh, report na talagang uh, kaaba, talagang kalunos-lunos yung kalagayan ng mga teachers, no? At siyempre, isama na natin talaga yung napakababang sweldo at mga hindi binibigay na benepisyo.
Mm-mm. Chairman, maraming salamat. Good luck po sa October three. Mabuhay po kayo. Good afternoon.
Maraming salamat po. Mabuhay po mga guro.